Balita, posibleng may kinalaman ng frat na sinalihan ng anak sa nangyaring pamamaril.
Nang dahil sa Brad Brad! Kaya pakatandaan yung mga kabataan! Nakita nyo na kung ano ang nangyari sa mga kabataang ito! Sana naman matauhan lahat kayo!
Ako nagsasabi na sa kanila, hindi ko alam eh. Kasi noon,
A few moments later.
Thank you, God! Hindi siya nakalabas! Salamat, salamat talaga.
Opo,
Pabor sa anak ko.
Nakakaloka naman ito.
Ano ang iyong, kumbaga, reaction kanina nung sinabi na hindi pinayagan yung interim release?
Talagang napakasaya namin. Hindi lang ako, lahat kami. Kasi hindi siya pinayagan. Ilang bisis na siyang tinangka na palabasin. Hindi sila nagtagumpay.
Who are you? Sino ka?
Bakit? Nakatunghay si God sa amin. At siya ang nagbibigay ng katarungan sa amin. Maraming maraming salamat sa kanya.
Ah, sige.
Birthday ng sa anak ko kasi birthday niya
Opo.
ng 26.
Ito siya po yung nasawi, ma'am.
Na, thank you. Ito po yung nasawi.
Ano po yung pangalan niya, ma'am?
Sonny Espinosa.
Sabi nga natin, ang problema kasi dito, puro salita, puro bintang. Pag walang ebidensya, di ba walang kwenta?
Nasawi siya, ma'am, ngayong araw, noong anong taon, ma'am?
2016, Seven Massacre.
Oh. So, birthday niya ngayon.
Birthday niya nung 26.
Anong 26? So, 2 days ago.
Miyerkules.
Oo, 2 days ago. So, parang birthday, pa-birthday.
Pa-birthday sa kanya na hindi siya nakalabas!
Kalma lang.